Hello, ang ganda.
Marami dyan sa mapula.
Ala, ang galing. Ano, ang ganda ng aswete. Hindi ko nakakita. Hindi ako nakakita ng ganitong aswete. Ang ganda, no? Aswete pang sa ulam.
Hindi pala
Oh.
Oo,
Ang dami. Ganun lang pala yun. Ang ganda tingnan.
Hindi ko alam kung ano yung tinatanim dyan.
Saan na sweetie? Tara, dami. Tara na.
Wala ka comment.
Ang dami.
Sabi naman, nabado na ako.
Nagpaiwan ka pala?
Oo. Kasi sa tricycle ako.
Teka, sandali. Sandaan ka din eh. Parang <laughs> Yan, yan, yan.
Nakapatagan eh.
May bakas ng sasakyan.
Bakas ng sasakyan.
Maglakad na lang tayo eh.
Ang dami pang good dito.
Ala, hindi ko nadala din ang aking cellphone. Yung ang videohin at yung ipasa sa akin.
Yun na po ang ano. Dito kami sa Nauhan. Sa Kabukiran.
Sir, are ang mga lansones. Are ang mga lansones. Are, oh.
Hindi kita buti ng baha, bit. Timbak ko lang. Uwi ang tayo, bit.
Uy, huwag tayo magtagal.
Tara na na. Kabuti tayong ulan na. Mahirap sa ilog.
Ano?
Sa dagat na.